Iba't ibang mga merienda ang ibinebenta ng kwarenta y dos anyos na si Nanay Gracelyn sa kanyang tindahan sa barangay M R R Queen of Peace. Ang mga ito kadalasang iniluluto sa kanilang electric stove. Mas mura daw ito kumpara sa paggamit ng L P G. Kaya naman malaking problema sa kanyang pagkakaroon ng mga scheduled power interruption, gaya na lamang kahapon June ten.
Bumabagal lang. <laughs> Bumabagal yung pagluto. Mm. Yun lang naman. Para sa akin, okay naman. Siguro kahit may ano naman, konti naman, konting oras, minuto, mm. ganun. Kasi nung mga nakaraan na nag, ano, basta ganun na ano ah, yung itong schedule siya. Mm. Pero pag siyempre yung unscheduled payment, hindi natin masisisi naman kung biglang, ano.
Eh ngayon, sinabing alas diyes.
Ayun lang kanina. Yun nga, ang nabasa ko kasi, hindi kasali da, dito. Tapos sabi, alas diyes hanggang alas singko. Eh, napaaga naman.
Maliban dito, problema rin nito ang mataas na bayarin sa kuryente matapos tumaas ito ng halos dalawang libo noong nakaraang buwan.
Hindi ko lang alam kung dahil sa nagdagdag na gamit, pero sa totoo lang nung nakaraan, one six na puntang three two.
Ilan lamang ang mga ito sa kinakaharap ng mga member consumers ng Benguet Electric Cooperative na nais mabigyan ng solusyon ng kooperatiba. Ito ay sa pamamagitan ng House Bill ten four eight three o ang panukalang batas na magbibigay ng bagong dalawampu't limang taong prangkisa ng BENECO.
Ito yung first na fifty years franchise na binigay po ng gobyerno noon ay uh, mag-e-end by uh, March twenty twenty-eight. So as early as twenty twenty, um, our management team nag, uh, tinrabaho na po yung uh, pag, pag-prepare. Siyempre, ma-, ma-, madami ang kailangan i-prepare para po dito. Siyempre, you have to justify kung bakit uh, kaila-, okay lang na uh, bigyan ulit ng twen-, another uh, franchise or twenty-five franchise from, from Congress yung atin pong uh, cooperative.
Noong Lunes, June nine, lusot na sa Senado ang nasabing panukalang batas. Dalawamput isang mga senadorang bumotong pabor sa prangkisa ng BENECO at walang bumoto o hindi pabor o nag-abstain.
Kung hindi po kasi natin nakuha ang uh, uh, another franchise, another twenty-five years, i-, wala, kumbaga wala po tayong uh, permiso para mag-operate. So maski gaano po kadami, kaganda ang na-introduce po natin na improvement sa distribution system, sa serbisyo na binibigay ng ating kooperatiba dito po sa Baguio City and Benguet, pag wala po ito, wala lahat yan.
Dahil dito, patuloy na masiserbisyuhan ng kooperatiba ang mga bayan ng Atok, Bakun, Bokod, Buguias, Itogon, Kabayan, Kapangan, Kibungan, La Trinidad, Mankayan, Sablan, Tuba, Tublay at Baguio City.
Pirma na lang ng Pangulo ang inaantay para maisabatas ito at umaasa ang kooperatiba na hindi ito i-veto. Maaari namang maging batas ito kapag hindi ito inaksyonan ng Pangulo sa loob ng tatlumpung araw matapos itong maipasa sa kanyang tanggapan. Habang papalapit ang pagtatapos ng kasalukuyang prangkisa ng BENECO, ang bagong batas na ito ay magsisilbing garantiya para sa tuloy-tuloy, abot kaya at lokal na serbisyong elektrikal para sa mga taga-Benguet at Baguio City ngayon at sa mga susunod pang mga dekada. Vanessa Bugtong, R N G News.